For this video guys, so eto na ang time na talagang kailangan ng iwan muli si Talia at si Kuya Tyler para si Daddy ay magbalik trabaho na po. Ayan. So after 8 weeks, ayan, nasulit naman ang kanilang bonding namin. Ayan, so masaya ang mga anak namin kasi nakasama nila ang kanilang daddy. So ayan, maaga po kaming nagising. Ayan, at si Tyler and Talia dahil dito po kami sa Jollibee mag-aalmusal at diretso na din po kami para maghatid kay Daddy. So ayan, hindi na po kami pupunta ng airport kasi mahihirapan po ako na dalawa pong bata ang aking kasama. So ang gagawin lang po namin, after po namin kumain sa Jollibee, dito na po kami nag-almusal. Ayan, dito lang po sa sakayan ng van going to Manila si Daddy. So siya na lang po ang pupunta ng airport. Magta-taxi na lang po siya papuntang Terminal 3 NAIA. So iwan na lang po kami dahil syempre guys, mahirap magbiyahe. Ako lang mag-isa. So ayan, kumain na lang kami dito at sama-sama kaming mag-almusal. Sa huling pagkakataon, ayan, nakasama namin si Daddy sa pag-aalmusal ngayong araw na to. Ayan, so hindi kumain si Daddy ng rice. So kami lang yung kumain. Ayan si Talia and si Kuya. Kumain talaga ako ng rice dito. Ayan, so mukha ko dyan medyo malungkot. Aba, syempre naman, sino ba namang matutuwa na iiwan na naman? Pero guys, kailangan ko maging strong para sa aking mga anak. At eto na nga, andito na kami sa sakayan ng van. Ayan, nagdadrama na si Kuya at hinatid na namin si Daddy. Ay, tingnan nyo naman si Talia guys, ayaw umalis kay Daddy. Gustong sumama at kapit na kapit siya. Ayan. So, nalulungkot si Daddy. Ayan, yan yung van na sasakyan niya going to Manila. So, ayan si Daddy guys, nalulungkot. Si Talia umiiyak po yan. O, ayaw talaga niyang umalis ang daddy. Gusto niya kasama daw niya palagi ang daddy. So ayan, hindi na kami naghahatid sa airport kasi mahihirapan po ako pag uwi namin. So ayan kasi si Kuya mahiluhin. Ayan. So si Daddy na lang. Ayaw din ni Daddy na maghatid kami sa airport kasi hindi siya makakahakbang at malulungkot siya at naiiyak talaga siya guys. So kaya hanggang dito na lang po talaga kami. Ayan, si Kuya guys. Nalulungkot na si Kuya at si Talia gusto ko nang kunin kasi aalis na nga si Daddy. Ayaw niya. Ayan, umiiyak pa. Diyos ko guys, nalulungkot ako lalo pero hindi ko talaga pinapahalata na ako po ay nalulungkot at naiiyak na rin. So ayan guys, ayan, yakap na naman ang daddy niya. Ayaw niya talagang umalis ang daddy niya. Kailangan ko maging strong talaga at pinipigilan kong hindi maiyak at maluha. Ito na nga, pag uwi namin ng bahay guys, ito na ang kaganapan. Tingnan niyo si Kuya Tyler.
Ba't ka umiyak?
I miss Daddy.
Ha?
I miss Daddy.
You miss Daddy? Di ba nag-usap na kayo kanina? O, anong iniiyak mo ngayon? Di ba nag-usap na kayo? Di ba pinaliwanag naman ni Daddy sa'yo bakit siya umalis?
Ganun pa ulit-ulit umiyak, nai-stress ako eh. Sumasakit na nga yung ulo ko eh. Tapos dagdagan mo pa. Tama na. Lalo akong nai-stress, lalo akong nalulungkot, lalo akong mababaliw. Gusto mo ba mabaliw si Mami? O, eh, ba't ka umiiyak? Di ba ayoko makakita ng umiyak? Di ba? Ayoko nakakakita ng umiyak. Nai-stress ako. O, ba't ka umiiyak? Sige na, matulog na kayo doon. Busog na kayo. Tapos na kayo kumain, di ba? Mamaya, papasok na ako doon. Ayan, first day of night. Wala si Daddy. Ayan, kinukumot ni Talia yung damit ni Daddy. Ba't mo kumot yan?
Ganto ko ba yung ganto ko ba yung so Daddy, so I feel like Daddy's hugging me. That's why.
Oh. Ay, so sweet. Tingnan nyo guys, yung damit ng daddy niya na hinubad kanina, bago umalis yung daddy niya, ginawa niyang kumot. Oh, Kuya, why are you crying? Again, you're always crying.
Because Kuya always miss Daddy. Daddy, because Kuya wants to go and go, Daddy go back home. But then Daddy don't go back home. So we got already don't have so many money. That's why, but Kuya don't like to have so many. Kuya don't like to have so many money. That's why he's always crying up.
Huwag na kayong mag-crying. Nalulungkot si Mami.
Mommy, I'm not crying. Kuya's already crying again.
Si Kuya kanina pa yan eh.
But I always like to hug and Daddy's and damit kasi you can't feel Daddy.
Kuya, why you're crying again? Sleeping na. Sige na, ganun talaga na. Di ba, hindi ka pa ba nagsanay? 1 year old ka pa lang noon. Si Daddy umaalis na, di ba? Hindi ka pa ba nasasanay? Di ba, palagi tayong dalawa lang. Kung andi dito na tayo, si Talia, oh. Happy tayo kasi tatlo na tayo, di ba? Di ba, Talia? Oh, kaya huwag na malungkot, Kuya. Yan ang kumot mo para hug-hug ka ni Daddy?
Yeah. I love you, Daddy.
Ano? Why? Kiss ko, Kuya, be. Ano, malungkot? Ha?
Daddy, Crying, naisip ko si Daddy.
Dali kasi. Ha? No, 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 no.
Naisip ko si Daddy.
Naisip mo si Daddy? Ganun talaga, anak. Kiss na ako. Huwag nang umiyak, ha? Babalik din si Daddy. I love you. Sleep na. Mag-pray na kayo kay Jesus. Pag-pray nyo si Daddy. Dali na. Sabay kayo, dali na. Si Talia mag-lead ng prayer.
Father Jesus, Good night to get Mommy. Please, the volunteer come see Mommy. To good Daddy and Kuya. Just to Kuya, go see Mommy and Kuya and Daddy. That's make a time sa food, magkain, tayo sa ulam, amen.